Magandang buhay mga kawaw. Share ko lang yung karanasan ko kahapon, May 10, 2023. Talagang nagbaligtad na po ang lingkod oh. Ayan oh. Ito, ipi. Ipi ito. Sa bangas na rin kahapon ay walang maniniwalang walang nawasak sa mukha ko. Pero dahil meron akong helmet, eh, naproteksyonan po tayo at siyempre may anghel ng Panginoon tayo nagbabantay. Ayan oh, durog ito kahapon, kalat sa semento. So yun oh. Tingnan nyo naman ang basag-basag na nito. Ito yung dati na itong isa oh, yung bago kahapon. Yung bangas na ito, baligtad oh. Nahirapan akong iuwi siya dahil baluktot po ito kahapon oh. Yan oh. Oh, mga signal ko. May trouble. Papa-repair pa ako ngayon. Ito yung gamit ko. Hindi man lang ako nagalusan. Awa ng Diyos ay ari pala. May gasgas oh. Tumuon lang yung kamay ko pero wala akong gasgas. Importante po itong meron ito. Kahit half lang. Pero kung mainit kasi yung pool. Tip ko lang ito sa ating mga kawaw na dire-diretso na tayo ng motorista. Ayan oh. Nakailang bangas na ito pero pinakamalala yung kahapon. At praise God, balikat lang yung maluwag sa akin to, halos mabali oh. Hindi ko halos maiuwi. Buti na lang minawa sa akin talyer. Pinahiram ako ng tubo, tinanggal ko ito, iniunat ko. Yun ang tip ko sa mga magkakaroon ng aberyas daan sa manibela. So ngayong umaga, magpapalit po ako nito. Para sigurado kasi pag inunat ko pa yan, baka magkameron at saka baka masira ito. Yun ang sabi ng mga expert. Palitan na lang. O kaya ipamasilya. Ayun, ipa torno. Ah, yung bending yun. Eh, hindi na ako magsusugal para diyan. Papalitan na lang po ang salamin ko. Oh. Basag itong isa. So, yung ang vlog ko, eh, kaya pala naman Evo helmet ay rekomendado ng mga vlogger. Yun yung gusto ko ikwento. Ayan oh. Lagapak po ito kahapon pero hindi siya nag-crack. Yun yung hinangaan ko. Ito hindi po siya crack. Ito ay gasgas sadya dati pa. Ito, itong guhit. Ito yan, nakikita niyong guhit. Huwag akong tingnan ito, hindi pa naligo. <laughs> Pawisan ako. Ito ako naghahakot po ng bato. So yun oh. Grabe, first time kong sumayad ang ulo sa semento nang naka-helmet. Lagapak talaga ito. Para lang makaiwas kayo sa may DOT approve po kasi siya oh. Final QC pass at meron din po siyang ICC. Yan yung mga palatandaan, napakahalaga ng DOT para iwas ka sa imitation. So at pinagpapasalamat ko doon, una ay hindi ako walang kasunod.
So, bangon agad ang inyong lingkod. Parang Fernando po. Tinanong ko agad kung may lisensya yung ang masama. Sumayad yata ang bahagi ng motor ko na UP yung pick up at ng isang dangkal ang haba. Ang lalim ay nasa kalahating dangkal, ganyan. Nagdi-demand ng ano, ay nung tanungin ko walang lisensya. Walang dalang lisensya, student pa. Kolorum yung motor, yung pick up. Yung may-ari tumawag, magbigay na lang daw kahit ano. Nasabi ko ay, sabi ng kapitang mabait doon ay 2,000. 3,000 lang sana yung aking bibigay. Sabi gawin na daw 4,000. So nagkasundo na kami sa 4,000. Kahit ganun, dahil ayaw ng yung lingkod, ano, pangalan ko ay higit sa 3,000. Sobrang dami ng dala kong pangalan. Kaya binayaran na rin ang inyong lingkod. Peace lover tayo. At kung lalaban tayo, may laban naman tayo. Ayaw lang natin ng gulo. Mahalaga lagi tayo may dalang lisensya. At kahit tayo may helmet, manalangin tayo dahil ano man ang proteksyon natin dyan, eh, kung walang proteksyon ng Diyos. May helmet ka, katawan mo na may walang ang paa mo kung madurog ka. Kaya Diyos pa rin yung nag-protect sa akin. Ginamit lang niya itong Evo helmet. So napakaganda po niya, no? Madali siyang labhan. Napakadali niyang halban. May dual visor siya. Pakita ko sa inyo. Yan o. Yan. Meron siyang dual visor. Pero wag niyong, you know, wag niyong anuhin yan dahil nga papasok ang gabok dyan. Pagka naluma yan, may pamalit ng kagalingan yan. Na-vlog ko pa yan dati. So ngayon, mas effective yung vlog ko sapagkat personal kong karanasan. Nakabagsak na rin yan pero wala effect din. Ay, yung pinakamatindi ngayon, talagang lagapak ang ulo ko. At ang praise God ko doon, talagang pasalamat ko sa Diyos. Ang ulo ng inyong lingkod ay madaling mag-crack. Crack. Madaling mag-vertigo pag nakakalog, pero lagapak na. Meaning, na-absorb nito yung shock at hindi nagpunta sa helmet, wala sa ulo ko yung pressure. Kumbaga man lula din ako ng konti. So yun, pinagpapasalamat ko sa Panginoon na naging instrument din ito kung kahit papaano yung Evo helmet at wala akong kasunod ka sa lubong. Yun lang. Sa Diyos ang papuri sapagkat hawak ng Diyos ang ating buhay. May mission pa po ang inyong lingkod. Ito nga, nagbablog pa. Bye-bye and God bless. Maraming po salamat. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo ang nagkakasaan lahing Pilipino. Ingat-ingat po mga kawaw. Talagang ang protection natin ay nasa Panginoon. Don't forget to pray. At yun nga, yung lugar na yun ay napaka dulas pala. Nagulat ako, nakalimutan ko kwento. Pagkabagsak ko, yung dalawang kasama, nagbagsakan din.
Ngayon lang nangyari sa aming grupo yon, tatlo kami. Patunay, yung karsada may problema din. Dami na raw na aksidente doon ngayon. 9 years ako nadaan, ngayon lang ko napatunayang totoo pala yung kwento nila. Pero ganun pa man. Sabi ko nga, ay Diyos ang nag-iingat. Ayan, oh, agos ang aking langis na yata eh. Parang natagas, delikado. Aagos yung aking gasolina kahapon. Dito, nagagos. Ayaw ibangon dahil wala pa raw picture, walang konsehal, walang grabe. Pero doon na yun, tapos na yun. Sana wag na maulit at sa atin wag mangyari na magkaganon. Paalam muna po, ingat-ingat mga kagri. Bye-bye and God bless.